Mga kahayop, tingnan nyo, may, may isang ahas na nakapasok sa kulungan ng manok yata to. Kulungan ng manok. Tingnan oh. Ang laki, ang laki ng katawan. Ang laking ahas to. Tingnan oh, ang lakas, oh, halos hindi na ma bunot. Iyan. Ayan, ang lakas. Ang lakas mga ka. Hayop oh. Lumalaban. Ayan oh, lumalaban siya. Ayaw magpabunot. Malakas tong ahas na to. Ayan siya oh. Lumalaban talaga. Matapang tong ahas na to mga kahayop. Ayan, tinakpan niya ng ulo. Tinakpan yung ulo para, para hindi na makapangagat. Ayan ba yan? Tinanggal yung ano, yung pintuan ng kulungan ng manok. Ayan o, yung manok. Siguro may kasama to sa kabila. Kinain siguro nitong ahas na to. Naku, kinain yung kasama ng manok. Ayun o, binuksan na yung pintuan ng kulungan ng manok. Lumalaban kasi oh. Naku, ang laki. Ang liit ng ulo niya pero ang katawan niya ang laki. Ayan na. Binuksan na yan. Ayan, lumalab, lumabas na. Ayan, lumabas na yung katawan niya. So, grabe, ang laki. Kaya lang parang, parang, parang bang naputol. Ganyan ba yan yung iko? Yung buntot niya. Parang, ah, ganyan ba yan yung buntot niya? Parang naputol. Ayan, kung, kung mapulipot na, oh. Isusuod na sa sako. Ang laki talaga, parang, parang isang legs. Ang laki. Mas malaki pa sa braso.
Parang hita. Laki niya, oh. Yan, malakas yan. Basta ganyan nakalaki, malakas yan. Nahirapan na kayo niyan. Kasi lumalaban na yan, oh. Hindi yan basta-basta ma... Ano, yan, oh. Malakas kasi yan kumapit. Ayun. Mapit siya sa sira. Ang hirap nito kunin, eh. Lumalaban. Pero yung ulo niya naka... Ayun na, na... Na ano na ng... Nahuli na yung ulo niya, hindi na yun makakawala. Bigat siguro yan. Bigat yan. Siyo, ang laki. Kung huwag lang sugatan, eh, si bawal yan. Sugatan, basta ganyan eh. Ano na na natin yan eh. I-report natin sa ano, sa barangay na lang siguro. Ayan, ang laki. Yan, hinawakan na niya yung, kasi yung ulo na nasipit na. No, natali ba yun? Tapos nilagyan nila ng tela para hindi na makakita. Ayan, sino? Ipapasok na sa sako. Oh, ang laki na yan. <laughs> Kasama na yung ano, pintuan. Isasako na rin. Pwede man yan nilang sirain.